Magandang araw mga kapatid and welcome na naman sa isang episode ng Factbusters P H. Magbabasa muna tayo ng talata sa Biblia sa unang Timoteo sais, ang talata ay tres hanggang kwatro, ganito po ang ating mababasa. Maaring may magturo ng kakaibang turo na hindi sumasang-ayon sa mabuting salita ng ating Panginoong Kristo na ayon sa mapagkakatiwalaang katuruan. Kung ang sino mang tao ay gumagawa nito, siya ay mayabang, walang nalalaman, na humaling sa pakikipagtalo at pakikipaglaban patungkol sa mga salita. Sa mga ito nagmumula ang inggit, paglalaban-laban, panglalait at masamang paghihinala. Klarong-klaro po dito mga kapatid, dahil po sa mangangaral na may dala ng kakaibang aral na hindi naman sumasang-ayon sa mabuting salita ng ating Panginoong Kristo, eh nagbibintang yung iba, gumagawa ng pagtatalo na wala namang kabuluhan, ano? Yung iba yung ginagawa nila, nagyayabang sila na sila lang daw maliligtas, sila daw yung nasa tama. Yan po ay ayon sa Biblia, sila po ay mga mayayabang mga kapatid at hindi po sumasang-ayon doon sa turo ng ating Panginoong Kristo. Kaya nagbabala po ang Diyos sa mga turong hindi tugma sa itinuturo ni Kristo at ng mga apostol. At isa po sa mga turong ito, mga kapatid, ay itong turo na total apostasy na tinataguyod ng iba't ibang mga iglesia. Halimbawa, itong mga taga Seventh-day Adventist Church, itong mga taga Church of Jesus Christ of Latter-day Saints o mas kilala bilang Mormons na naniniwala na natalikod daw ang iglesia na itinayo ng ating Panginoong Hesukristo at yung kilalang iglesia sa Pilipinas na Iglesia ni Cristo ni Manalo, mga kapatid. Kaya sa ating episode ngayon, itong mga taga-Iglesia ni Cristo ni Manalo, yung kanilang paliwanag ang ating tatalakayin. Ano ba ang pinaniniwalaan ng mga taga-Iglesia ni Cristo ni Manalo tungkol po sa iglesia na itinayo ni Kristo sa Jerusalem? Eh, unang-una, babasahin muna natin itong nasa Pasugo Magazine, March to April nineteen ninety-two, sa page twenty-two, ganito po ang ating mababasa. The Church of Christ during the time of the Apostles became the Catholic Church of the bishops in the second century. Yan po ang kanilang tinitindigan, mga kababayan, yung Iglesia ni Cristo na itinayo ng ating Panginoong Hesukristo at ng mga apostol ay naging Iglesia Katolika ng mga obispo sa ikalawang siglo. At ito daw, itong Iglesia ni Cristo na naging Iglesia Katolika daw, ito daw ay Ano ba yung pahayag nilang mapangahas? Ito, pakinggan natin mga kapatid.
Okay.
Pinatunayan po natin na yung iglesyang itinayo ng Panginoon Kristo na nagsimula sa Jerusalem, yun po ay natalikod sa pananampalataya pagkamatay ng mga apostol.
Tama, yan ang ating tinuturo rito. Mm.
Yun po ay natalikod sa pananampalataya pagkamatay ng mga apostol.
Tama, yan ang ating tinuturo rito. Mm.
Yun po ay natalikod sa pananampalataya pagkamatay ng mga apostol.
Tama, yan ang ating tinuturo rito. Mm.
Aba, grabe naman itong mga ministrong ito, ano? Ayon po sa kanila, sina Michael Sandoval at si Jose Ventilacion, ang iglesia na itinayo ni Kristo sa Jerusalem daw ay natalikod noong namatay na ang mga apostol. Grabe naman yung mga pahayag na ito. At yan po yung ibig sabihin nung binasa natin kanina yung uh, March to April nineteen ninety-two sa page twenty-two, mga kapatid. At uh, ito pa nga eh, kasi sabi nila yung Iglesia Katolika daw ay hindi daw itinatag. Ito, pakinggan natin mga kapatid.
Iglesia Katolika bilang isang organisasyon o samang pang, samahang pangrelihiyon, yan po ang organisasyon, pagka sinusi pabalik, yan ang dating Iglesia ni Cristo. Kaya Iglesia Katolika po, hindi itinatag, kaya natatag, hindi dahil, kaya nariyan, hindi dahil sa itinatag, kundi ito po ay resulta ng pagtalikod sa unang Iglesia ni Cristo.
Correct. Uh,
Nako, grabe namang akusasyon yan mga kababayan. Ayon po kay Michael Sandoval, ang Iglesia Katolika ay ang produkto ng pagtalikod ng mga taga-Iglesia ni Cristo na naitayo sa Jerusalem nung namatay na ang mga apostol, mga kapatid. Eh tanong, ano ba ang mga basihan ng Iglesia ni Cristo ng Manalo tungkol po sa kanilang claim na ito, mga kapatid? Ito, magbabasa sila ng talata sa Biblia at pakinggan ninyong mabuti ito.
Sa Biblia po natin basahin, kapatid na Diyo, alang-alang sa mga hindi naman nakasubaybay sa previous episode ditong ating programa. Nasa Biblia po ba na talagang may matatalikod sa pananampalataya nang magturo at magpauna ang ating Panginoon Kristo?
yan po ay ating mababasa sa Mateo twenty-four, ang talata ten. Ang sabi ng ating Panginoon Kristo ay ganito, maraming tatalikod sa kanilang pananampalataya. Maliwanag itong pahayag ng ating Panginoon Kristo, kapatid na Michael. Maraming tatalikod sa kanilang pananampalataya. Siya mismo nagpahayag niyan.
Ay, okay. Ganun ba yun? Sige nga, tingnan nga natin. Eh, ayon po sa kanila, mga kapatid, ano? Ang iglesia na Ang iglesia na itinayo ni Kristo sa Jerusalem daw ay natalikod dahil marami ang tatalikod. At yung binasa, Mateo twenty-four Gs ng Filipino Standard Version, kasi yung nakalagay, maraming tatalikod sa pananampalataya. Aba, grabe naman yan ah. Oh, ito pala yung paliwanag talaga nila dito sa Pasugo Magazine. Eh, syempre, mga kapatid, kung titignan mong maigi, kung ang iglesia na itinayo ni Kristo sa Jerusalem daw ay natalikod, ayon po sa mga ministrong ito, kung pag-isipang mabuti, dapat, dapat at ibig sabihin, ang buong iglesia. Pagkatapos na mamatay ang mga apostol, yun po ay tatalikod, mga kababayan. Pero sa talatang ito na ating binasa, maraming, yung nakalagay, hindi naman buong iglesia, eh, maraming tatalikod sa pananampalataya. O, yun naman pala yung sinasabi dito. Eh, ang tanong, gaano ba kadami ang tatalikod ayon sa Mateo twenty-four Gs? Ang buong iglesia ba ang tatalikod ayon sa Mateo twenty-four Gs, mga kapatid? Kasi yung nakasulat dito, maraming tatalikod sa pananampalataya. Pero, nako, pinutol nila yung talatang ito. Ipagpatuloy ko po yung pagbasa, no? Ito. Maraming tatalikod sa pananampalataya, magkakanulo sa isa't isa at mapopoot sa isa't isa. Ibig sabihin, mga kapatid, yung isa't isa na ibig sabihin dito, yung iba, magkakanulo sila, magtatraidor sila sa kanilang mga kasama. Ibig sabihin, yung mga kasama nila, hindi po yun tumalikod. Kasi nga, sabi nga nila, eh, buong iglesia natalikod. Eh, mali po yun, mga kababayan. Eh, dito nga sa Magandang Balita Biblia, mapopoot sila at magtataksil sa isa't isa, magtatraidor sa isa't isa. Ibig bang sabihin, kasi lalabas, yung buong iglesia daw, yung tatalikod. Eh lalabas, lahat silang doon, eh itratraidorin nila yung bawat isa. Eh marang mali yata yung uh, paliwanag nila, mga kapatid. Mali po yan, mga kababayan. Nako, dahil magtataksil ang mga tumalikod sa hindi tumalikod, ibig sabihin nito, hindi ang buong iglesia ay tumalikod. Yan po ang tamang konklusyon dito. O katunayan, kung ipagpatuloy lang yung pagbasa at idugtong natin yung versikulo trese, babasahin ko po sa inyo. Ngunit ang mananatiling tapat hanggang wakas ang siyang maliligtas. Klarong-klaro dito. Ibig sabihin talaga, hindi talaga lahat natalikod. Hindi po yung buong iglesia yung tumalikod, kundi may mananatiling tapat hanggang sa wakas. Nako, dahil may mga tapat pa rin, mga kapatid, hindi po talaga matatalikod ang buong iglesia. Kaya sa sinasabing ito ng mga ministrong ito, palpak yung unawa nila, pinuputol-putol nila yung talata. Kaya Busted yan! Palpak! Nako, mga palpak. Talaga. Ano pa ba ang mga basehan ng Iglesia ni Cristo ni Manalo? Sa claim nilang ito. Ito, pakinggan natin muli. Michael Sandoval at Jose Ventilacion, mga kapatid.
At ang magturo po si Apostol Pablo, ipinagpao na rin po ba niya yung pagtalikod sa pananampalataya? At anong gagamitin para matalikod po sa pananampalataya yung iglesyang itinayo ni Kristo noong unang siglo?
Bagamat natalakay na natin yan noong una, kapatid na Michael, muli nating tatalakayin ang bahaging yan dito sa pangungusap mismo ng apostol na si Pablo. Ito ang kanyang ipinagpauna tungkol sa mga matatalikod sa pananampalataya. Ang sabi niya sa talatang uno, ngunit hayag na sinasabi ng Espiritu na sa mga huling panahon, ang iba'y magsisitalikod sa pananampalataya at mga kikinig sa mga espiritong mapanghikayat at sa mga aral ng mga demonyo.
Nako, eto na naman. Sabi nila, ang iglesia na itinayo ni Kristo sa Jerusalem daw ay natalikod dahil ang iba'y tatalikod sa pananampalataya. At yung binasa nila, Unang Timoteo four one. Eh, yung sinasabi kasi dito, ang iba'y magsisitalikod sa pananampalataya. Hindi naman sinabing ang lahat eh. Nako, ang iba'y, hindi ibig sabihin na pag sinabi bang ang iba'y, eh, buong iglesia, mali. Pagkatapos, yung pagtalikod nangyari sa mga huling panahon. O, eh sino ba yung lumitaw lang sa huling panahon, resulta nung pag-alis niya sa tunay na iglesia? Eh sino ba yun? Di ba si... Alam niya na, o comment nyo na lang sa baba, mga kababayan. Kaya ang talatang ito ay hindi po magpapatunay na ang iglesia na itinatag ni Kristo ay natalikod, mga kapatid. Kasi ang iba'y magsisitalikod. Hindi naman sinabing ang buong iglesia ay magsisitalikod. Walang ganun po, mga kapatid. Eh, paano ba nila sinasabi na ang Iglesia Katolika daw, yung tinutukoy dito sa ang iba'y magsisitalikod? O, eto, pakinggan natin ha. Si Ramil Parba at si Michael Sandoval, mga kapatid.
Sa, sa yugto ng ating panahon ngayon at tayo ay nagpapasintabi sa mga kababayan nating Katoliko, meron bang mga nadaya ng aral ng dyablo sa yugto ng ating panahon? At ano yung aral ng dyablo na yun ang kanilang pinaniwalaan ng maraming tao ngayon?
Babasahin po natin ang pahayag ng mga apostol sa unang Timoteo four one hanggang tres. Ngunit hayag na sinasabi ng Espiritu na sa mga huling panahon ang iba'y magsisitalikod sa pananampalataya at mga kikinig sa mga espiritong mapanghikayat at sa mga aral ng mga demonyo sa pamamagitan ng pagpapaimbabaw ng mga tao na nagsisipagsalita ng mga kasinungalingan na hinirohan ng kanilang mga sariling budhi ng waring bakal na nagbabaga, na ipinagbabawal ang pag-aasawa at ipinag-uutos na lumayo sa mga lamangkati na nilalang ng Diyos upang tanggapin na may pagpapasalamat ng mga nagsisisampalataya at nangakakaalam ng katotohanan.
Sa talatang binasa mo, kapatid na Ramil, ay may dalawang aral ng demonyo. Bawal ang pag-aasawa, bawal ang pagkain ng lamang kati o karne.
Hmm.
Kanino natupad yun? Sino ang nagtataguyod ng ganung aral?
Babasahin po natin ang Aklat Katoliko. Ito po aking uh, narito po sa dala po natin, ang pananampalataya ng ating mga ninuno. Sinulat po ng isang pari na si Cardinal Gibbon sa page three hundred ninety-six sa aklat na ito. Ang disiplina ng Iglesia, Iglesia Katolika, ang tinutukoy, ay ipinatupad buhat pa sa pasimula sa pamamagitan ng pagbabawal sa mga saserdote, mga pari yon, na mag-asawa pagkatapos na sila'y maordinan.
Mm-hmm.
O, ito po ang katuparan, eh, kapatid na Michael, eh.
Mm-hmm.
Yung pagbabawal ng pag-aasawa, isa po sa aral ng Diablo yon.
Mm-hmm.
At dito sa ating uh, binasa, katibayan, si, uh, librong Katoliko, ang sabi, ang mga pare ng Iglesia Katolika, pati nga mga madre, uh, mula sa Papa, no?
Mm-hmm.
Mula sa Papa, mga pare, mula sa Papa hanggang sa kanyang mga kaparian, bawal po sa kanila ang mag-asawa.
Eh yung pagbabawal ng pagkain ng lamang kati o karne.
Babasahin po natin itong Aklat Katoliko, kapatid na Michael, Aral Katoliko.
Mm-hmm.
Sa pahayag po ng isang pari na si Enrique Demon, ito ang siya ating mababasa. Sa ikalawang utos ay pinag-uutos ng Santa Iglesia, Iglesia Katolika, sa atin na mag-ayuno at huwag kumain ng anumang lamang kati o karne sa mga araw na ipinagbabawal niya. Alam po natin yan na meron talagang mga araw, lalo na sa Kwaresma, no?
Mm-hmm.
Biyernes Santo, pinagbabawal sa lahat ng mga Katoliko na kumain ng anumang lamang kati o karne sa, sa araw na yon. Kaya yung sinasabi ng aral ng Diablo sa unang Timoteo four one at three na uh, itinuro ng mga taong nagsasalita ng uh, kapaimbabawan o kasinungalingan, eh, alam po natin, natupad po sa simbahang Katoliko.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Huwag mong masang nang magdaramdam yung ating mga kababayan. Ang atin, gaya ng ating binanggit nila, yung lumalabas sa bibig ng tao, ha, na maling doktrina, yun talaga ang makasisira sa tao.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Nako, grabe naman yung paliwanag nilang yan, mga kababayan. Ano? Ang Iglesia Katolika daw ang siyang tatalikod sa pananampalataya ayon po sa unang Timoteo four, uno at tres. At yung uh, basehan nila sa tres, pinagbabawal ang pag-asawa at ipinag-uutos na lumayo sa mga lamangkati. Eh sa pagbabawal sa pag-asawa, nagbasa po sila ng aklat, itong ang pananampalataya ng ating mga ninuno ni James Cardinal Gibbons. At yun nga yung nakasulat dito.
May pagbabawal sa mga saserdote na mag-asawa. At uh, dito naman sa isa pang parte ng unang Timoteo four tres na lumayo sa mga lamangkati, yun ang pag-utos, eh dito daw sa aklat namang siya ang inyong pakinggan ng aral na Katoliko, eh sinasabi daw na lumayo, huwag kumain ng anumang lamangkati o karne. Eh, tanong, totoo ba ito mga kababayan, itong sinasabi nila? Eh suriin natin. Una, yung sinasabi nilang tumalikod daw ang Iglesia Katolika dahil bawal sa mga saserdote ang pag-aasawa. Eh ayon po dito sa kanilang binasa, hindi nila pinansin ito eh. May salitang disiplina sa talatang ito. Naku, eh parang palpak ata. Hindi naman doktrina ng Iglesia Katolika, kundi disiplina ito ng mga pari. Hindi naman lahat ng Katoliko eh bawal mag-asawa. Yung bawal mag-asawa, doon lang po sa mga saserdote, sa mga pari. Eh, disiplina po at hindi doktrina sa mga pari. Ang hindi po pag-aasawa. Katunayan si San Pablo nga eh, isa yang pari. Mababasa natin yan sa Roma fifteen sixteen. Siya po ay nagsilbing isang pari sa paglalaganap ng salita ng Diyos, mga kapatid. At uh, sabi po ng Biblia, siya po, mga kapatid, ay walang asawa. Unang Korinto siyete otso. Kaya ibig bang sabihin nito, mga kapatid, kabilang si San Pablo sa mga nagsitalikod sa pananampalataya? Nako, mukhang mali naman ata yan. O, e tandaan natin, si San Pablo na isang pari, wala pong asawa. O, so disiplina po ni San Pablo ito. Kahit nga ang ating Panginoong Kristo, alam naman natin, isa siyang dakilang pari. Ayon po sa Hebreo four fourteen. Eh, si Kristo, wala pong asawa yun. Eh, natalikod din ba si Kristo? Nako, mukhang palpak na unawa yan. Hmm. Eh, ito pang pangalawa, sabi nga nila, eh, bawal daw sa mga Katoliko ang pagkain ng karne. Pero, di nila binasa ng husto itong talata. Eh, sabi nito, mag-ayuno. Yung utos sa atin na mag-ayuno, mga kababayan. Ang tinutukoy kasi na hindi pagkain ng karne ay isang uri po ng pag-aayuno o fasting. Ayan o, mag-ayuno. Yan ang ibig sabihin doon sa bawal kumain ng karne. Oh. Eh kahit nga si Kristo eh nag-ayuno din yan eh. Ayon po sa Mateo four, uno hanggang dos, nag-ayuno siya sa loob ng apat na pung araw. Kaya mali pala ito. Si Kristo ba'y natalikod din? Nako, palpak. Eh tanong, sino ba ang katuparan ng unang Timoteo four, uno at tres? Eh, sino ba yung nagbabawal sa pagkain ng uh, karne? At alam naman natin, yung dinuguan, yung dugo, ay uh, tinatawag ding liquid meat, mga kababayan. Ayan, no, nakikita nyo sa screen, tinatawag siyang liquid meat, mga kababayan.
O sa iba pang uh, aklat, liquid flesh. Ibig sabihin, yung dugo sa dinuguan, karne po yun, mga kapatid. Isang uri ng karne. Eh sila pala itong nagbabawal sa pagkain ng karne. Kahit ngayong pag-asawa, sa hindi nila ka-member. Nako, buong uh, iglesia yan. Buong iglesia ni Kristo ni Manalo, bawal sa kanila yung pagkain ng karne. Anong karne? Dinuguan. Bawal din sa kanila yung uh, pag-aasawa sa mga hindi nila kaanib. So, sino po yung natalikod? Ayon po sa unang Timoteo four, one at three. Comment down below, mga kababayan. Nako, kaya sa sinasabing ito na Iglesia Katolika daw ang tatalikod sa pananampalataya, ayon po sa unang Timoteo four, one at three, busted yan, mali yan. Nako, kaya puntahan natin itong sinasabi nilang ito, na yung iglesia na itinayo ni Kristo sa Jerusalem, yan daw ay natalikod noong namatay na ang mga apostol.
Okay?
Pinatunayan po natin na yung iglesyang itinayo ng Panginoon Kristo na nagsimula sa Jerusalem, yun po ay natalikod sa pananampalataya pagkamatay ng mga apostol.
Tama, yan ang ating tinuturo rito. Mm.
Eh, marami pong talata ang sasalungatin kapag paniwalaan natin ito, mga kapatid. Una, itong Mateo sixteen eighteen na sinasabi dito na ang mga pintuan ng Hades hindi po magsisipanaig laban sa iglesyang itinayo ng ating Panginoong Hesukristo. At tandaan natin, ang ating Panginoong Hesukristo, kasama niya po. Siya po ay kasama sa iglesyang kanyang itinayo hanggang sa katapusan ng sanglibutan, mga kababayan. Ilan lamang ito sa mga talata na magpapatunay na hindi po talaga natalikod ang iglesia na tayo ng ating Panginoong Hesukristo. Ano po ang masasabi ninyo sa ating episode ngayon? Comment down below, mga kababayan.
To make his message known is our responsibility. So here we are to pledge our lives to the Lord of eternity. I am Catholic, I am alive, I am the gospel, I am the light. I am Catholic, I am alive, I am the leaven, the salt am I. I am Catholic, I am alive.